Guys, nagluluto ako ng isda. Alam niyo kung anong isda yan. Ala, grabe, pinaikot talaga. Tingnan mo naman, guys, oh. Pinaikot-ikot, hiniwa-hiwa nila ng maliliit, tapos ay inikot-ikot yung isda. Tapos maalat yan, guys. Ay, grabe yung Taiwan, ano. Kailangan sarhan ko siya para maluto yung loob. Ito pa yung ulam ko na lulutuin ko, guys, oh. Honglopo, mushroom, saka long beans. Yan. Yan ang lulutuin ko ngayong gabi para ngayon ko lang yan i-ready. Yan. Tapos itong green vegetable namin ay pechay. Yung maliliit na pechay siya. Pero ang sarap niya, guys. Itong pechay na maliliit na to, ang sarap niya. Yan. Tatlo lang, pero may karne pa akong iinitin, kaya may karne din kami. Hindi ko na pinakita yung paghihiwa. Nagmadali kasi ako. Ngayon ko lang na, ano, niready ngayong hapon. Titingnan ko yung isda ko kung luto na. Feeling ko maluluto na siya, guys. Hindi ko alam. Galing naman ang pagkakagawa nito. Ala. <laughs> Pinahirapan pa talaga yung sarili nila, oh. Inikot-ikot talaga yung isda. Kaya, good. Maalat yan, guys. Yan, maluluto na siya. Tinatakpan ko para lutong-luto yung loob. Lagay nyo, guys, luto na siya. Pwede na ba? Ahonin ko na siguro yan, no? Kaysa masyadong kostang-kosta. Ayan. Ayan na, guys, niluluto ko na ang beans, carrots, at saka mushroom. Ang Chinese dito, tutu, tutu, tapos honglopo, tsaka ano, Simbanggo. Ang tawag nila dun sa mushroom ay simbanggo. Saka ibang pangalan ano. Yung carrots honglopo. Tapos yung beans ay ang tawag? <laughs> Tuto. Maluluto na siya guys. Ang loko lang niyan ay paminta at saka asin. Hindi talaga kami gumagamit ng Magic Sarap dito guys. O kahit anong pampasarap. Kaso mo yung kasama ko ay mahilig sa Magic Sarap ko. Nakakatakas pa rin sa akin kung maglagay ng Magic Sarap sa itlog ay daming-dami ay agoy. Yan, malapit nang maluto. Pero gusto ko siya malambot na malambot kasi nga ang hirap nguyain. Kaya tatakpan ko muna sandali. Nagluto din ako guys ng isda ng alaga ko. Ayan. Sa alaga ko yan guys. Bawat kakain niya, lalagyan ko siya ng ano, ng isang pirasong isda. Yun nga palang pagkain ng alaga ko guys. Ibiniblender ko siya. Hahalu-haluin ko yung mga gulay. Naka-blender yan. Gulay. Tsaka yung ano. Hindi siya nawawala ng kamote sa pagbe-blender. Lagi siyang may kamote. Tapos high tie. May kasamang high tie yung pagkain ng alaga ko. Lagi ko siyang, basta bi-blender ko lahat yan sama-sama. Ayan na guys, niluluto ko na. Niluluto ko na ang green vegetable namin. Ayan. Importante kasi sa pagkain, laging may green vegetable. Hindi yan nawawala tuwing kakain kami. Maga at, ay, tanghali at hapon. Ang loko lang niyan ay asin guys. Kailangan lutong-luto. Lulutuin ko talaga siya asin. Pero yung sabaw niyan, tatapon ko na yan. Yan, tatakpan ko muna ulit guys. Ayan yung aking masarap na gulay na pechay. Kaya kung ikaw ay nandito sa, ay gusto mag-abroad sa Taiwan, bilang isang caretaker, caregiver, kailangan mag-aral ka ding magluto kasi all around ang trabaho dito. Ayan. Tinakpan ko siya tapos binuksan ko lalo nang nagtubig. Pero itatapon ko yung tubig talaga niyan guys.
Yung pinakang gulay lang talaga ang kukunin ko. Ginisa ko siya sa luya. Ayan, ang luya. Ayan, pwede nang ahunin. Luto na siya guys. Ayan na nga guys, tapos na yung pagluluto ko. Tingnan mo yung fish kong niluto, oh. Feeling ko ang sarap-sarap niya, oh. Diba? Ang sarap-sarap niya sa tingin ko pa lang kasi maalat siya. Parang daing kasi yan eh. Tapos ayan na yung green vegetable ko. Ayan. Tapos ayan yung beans. Beans at saka honglopo at simbango. At syempre yung brown rice namin. Brown rice ang kinakain namin guys. Yung isdang yun ay para sa alaga ko lang guys. Ayan. At kagabi nga pala guys, gumawa ako ng ano, chicken salad. Ayan oh. Pakita ko sa inyo guys kung gaano kasarap. Ayan, kagabi ko pa to ginawa. Ito guys ay ano, yung boneless na chicken. Tapos, yung cucumber. Niyadyad ko siya yung cucumber. Kaya ang lahok lang yan ay ano, cucumber, carrots, tapos yung dressing salad. Saka, syempre, paminta at saka, ang sarap niya guys, dressing salad yung nakapagpasarap talaga sa kanya. Ayan. Ako kung matitikman nyo guys. Kasi ang dami niyang chicken oh. Ayan yung chicken, ang dami oh. Pwede yan pang ulam. Pwede ring papakin. Pero inuulam nila yan. Ganyan lang ako gumawa. Hindi ko lang napagawa na pakita kasi kagabi. Wala ako sa mood kasi nung gumawa ako kaya hindi ko na napakita. Pero bawang lang yan guys, ang lahok niyan. Bawang, paminta, dressing salad. At syempre, ayan na nga yung cucumber na yadyad at saka carrots at saka chicken boneless. Ayan. For 2 days guys, ito yung aming pagkain. Ayan. Diba? Panghapunan na yan guys. Tapos na akong pagluluto. Sana nagustuhan nyo yung aking pagluluto guys. Kahit medyo bitin kayo. Ayan. Ayan yung kamuti ng alaga ko. Bawat kain niya guys, may isang kamuti siya. Kasi yung kamuti pampababa ng presyo niyan. Ayan. Kaya hindi tumataas ang presyo ng alaga ko. Hindi ko lalagyan ng kanin. Kamuti lang siya, as in kamuti tuwing tanghali, ay tuwing gabi. Isang kamote ng isang kamote. Tapos isang pirasong isda. Ayan.
Mamaya papakita ko sa inyo yung i-blender kong pagkain ng alaga ko. Yung pinaghalo-halo ko. I-blender ko na yan, oh. Ayan, oh. May karne, may isda, may gulay, may kamuti. Ayan, may honglopo. Yan ang pagkain ng aking alaga. Ayan, i-blender ko na siya. Kaya siguro ang tagal ng buhay ng alaga ko, guys. Kasi yung pagkain niya talaga, as in, ano, puro gulay talaga siya. Hindi ko nilalagyan ng kanin. Ayan. Guys, oh. Ready na, na-blender ko na. Pwede ko na siya ipakain. Lalagyan ng isang katilbang gamot pa yan, guys.